E pag na namatay dyan ng marami na maraming na i-rape mga babae, bata, hindi kayo biimik. Maya-maya pagdating ng mga... Tuwing binabanggit ni dating Pangulong Duterte, ang war on drugs, nagpapalakpakan po ang lahat. Standing ovation po ang Kongreso at ang senato Senado. Dahil ramdam nila na may pagbabago po at tinupad din si natin <coughs> Pangulong Duterte ang kanyang pinangako noon. mo Tapos bakit ngayon? Sinisisi siya. Bakit ngayon? Mag-isa na lang siya. Di ba kayo nakinabang? Di ba nakinabang ang mga, mga babae nating Pilipino? Yung mga anak natin na hindi nasasaktan? Ano importante maimportante sa atin ang buhay? Ang ating mga anak? Ang ating mga pamilya? Nakinabang ko na Nakinabang po ang Pilipino! Ano ba talagang ko yan. Wala akong agenda. Wala akong dinagdag na bagisang kotse sa bahay ko. Wala akong bagong kotse. Hindi ako nakatikim ng Mercedes Benz tinip-tip ko talaga ang trabaho ko para sa bayan ko. Kung naging alam, mo, yung pamilya ko kamag-anak yung, yung nagbenta sila ng droga, ko'y sila. Kapayapaan para sa Pero yung mga nangisip isa na sa kaya, sa kaya, sa lahat ng tao sa Pilipinas kinuposider kang hero dahil sa ginawa mo war on drugs lahat ng politisyan sabi, Mr. President sana ma-extend ang term ni Pangulong Duterte Ngayon, nandito, hindi ako mag-ari ng para ng na Pilipinas natin tao. Ginagawa ko lang talaga ang paraan para maligayahan ang Para kayo,

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Pagmamahal ng bayan ay di